Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Uh, sa ngayon, dahil gusto nating uh, magkaroon talaga ng accurate na primary data, gusto natin ang lahat ng senior citizen isa-isa mag-online register kasi hindi lang numero ang gusto natin, kundi talagang exact data, pati yung mga pangalan, saan nakatira, saan ipinanganak, kailan pinanganak.
Mhm.
Kaya uh, awa ng Diyos naman, may about um, almost five million na tayo.
Opo. Yun. Eh, dito ba sa registration na ito, eh, pwede ba natin sabihin na kailangan mag-register kayo dahil kung sakali man lang na may benepisyo ang ating pong ah, gobyerno para sa mga senior citizens, eh meron kayong data rito.
So, doon sa... Oo.
Tama po ba yon?
Hindi ho ganun yung umpisa natin. Ang mas importante kasi, marami pang may ambag ang senior citizen.
Mhm.
Kaya gusto nating mag-register sila kasi gusto natin silang tumulong sa ating bayan.
Uh-huh.
Siyempre, dahil nasa edad...
Ah, so it's the other way around.
Oh, but of course, uh, nasa edad na rin tayo at kung may mga pangangailangan, hindi na po mahirap mag-determine. Uh, Kasi bawat isang senior citizen, may mga pangalan, may location. Mahirap po maghanap ng senior citizen kung wala kang primary data.
Mhm. Yun.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!